This is Mami Lisa and welcome to my vlog. So ito na, ang last day.
Okay lang kape ko
Kasi bukas election na.
Yung mga pipirmahan.
Okay? Kaya medyo ang mga kasamahan ko kinakabahan na na hindi mo maintindihan.
Yung mga napirma na
Unahin muna natin tanungin si Bunayon. Pakiramdam dahil last day na, bukas na ang judgment day natin.
papipirmahan sa kanila na ano, appointment ng watcher.
Last day na ngayon, bukas na.
<laughs> Medyo kinakabahan. <laughs> Pero okay lang.
Eh paano pag halimbawa bukas makapasok ka, anong
Isang araw pa
Ay,
gagawin mo?
ito inayos eh.
masaya pagpatuloy natin yung serbisyong totoo dito sa Phase 1K.
Yan. Pakilala ko sa inyo si Ate Jean Mila. Ito, si Ate Jean. Ate Jean, anong pakiramdam? Last day na ngayon, judgment day na natin bukas.
Kinakabahan po, mag-pray na lang tayo sana nakapasok tayo.
Ah, di ba?
Pagpatuloy natin yung mga ating nasimulan.
Oo, yan. Yan ang yung mga fighting spirit natin. <laughs> Ito si Miss GMRC. <laughs> Guys, kasi si ito, ang dami talagang ano, medyo mga kumukontra sa kanya kasi masyadong direkta ang boses niya kasi ano siya eh, direkta yung pag-uugali niya, ganun siya.
Hello!
Oh, so, anong pakiramdam mo ngayon? Last day na.
Pero ako ilang beses na ako kinagat ng pusa.
Oh, ano lang, relax lang, chill lang nga daw.
Sa boyfriend ko lang ako nagpapaturo.
Pero
Sa lahat ng ano.
Tony, walang ano, walang rabies.
we pray for God na sana makapasok kami.
Hindi ka ano, ID.
Siyempre, na ano yung Team Blaso namin kasi alam nyo na yung
Kailangan lagyan mo ng ano.
Yung appointment
desire ng puso namin na makatulong at ipagpatuloy yung adhikain ng Team Blaso na maging maging maayos at maging maunlad in the future yung Phase 1K.
papirma niya sa, narinig ka mo ba? Papirma niya sa Ay, hindi niya pa napirmahan yung appointment letter. Aray.
Kaya salamat sa suporta kay Mami Lisa sa amin.
Di ba sa isang appointment lang dapat sila? Andun ang pangalan nila?
Yan, okay. Na Tony Lopez. Okay, ito kasi malakas talaga to guys, malakas. Pero malalaman natin bukas kung talagang malakas pa rin siya.
Malakas ang... Okay.
Anong pakiramdam ng last day before ng election bukas?
Ako sa totoo lang, excited ako sa result bukas ng eleksyon. Sabi ko nga, kung manalo man o matalo, yun, tuloy pa rin ang serbisyo kung matalo nga talaga, di ba? Suporta pa rin para din sa community natin kasi tayo lang naman dito ang magtutulungan. Dahil lahat tayo naghahangad na manungkulan dito para ayusin ang 1K. So kung hindi pala rin, go pa rin. So suporta pa rin ako kung sino man ang mananalo. Tuloy ang advocacy na tulungan ang community sa mga issue dito na kinakaharap natin dito sa Phase 1K. Tuloy ang laban, manalo matalo.
Ayan. Ako lalapit kasi alam si Neneng B. Minsan mainitin ang ulo nito. O, ano pakiramdam? Last day na ng election.
Ha? Ako? Ay, sis, nagngangarag tayo ngayon ng ating mga ano sa watcher, oh, di ba?
Ang sagot, ang tanong, anong pakiramdam?
Ano nga ang gagawin?
Last day na ng election bukas. Kinakabahan ka ba?
Bakit kakabahan?
O hindi?
Ay, easy lang, easy go lucky lang. Hindi naman kailangan mangamba.
Kasi
Oh, kasi maganda ang
maganda naman ang ating pinakita ang ano, maganda naman ang ginawa natin sa COA.
performance. Yan.
Eh, wala tayong magagawa kung yung iba hindi makontento, di ba? Lagi may comment yan.
Yeah. So, abangan natin bukas kung tayo ba ay mananalo pa rin o hindi. Ako guys, actually hindi rin ako ano, kampante ako kasi alam niyo sa tingin ko, marami, oo, marami kaming nagawa, marami talaga.
Tao naman kasi hindi nawawala ng komento.
Kaya ngayon kung alam ko naman nararamdaman ng mga tao yon, kung ngayon, kung sa tingin nila at okay kami, papanigan kami ng mga yan. Alam ko yon. Ay, si Ate Sharon naman ang tatanungin natin.
Kasi habol-habol eh.
Ate Sharon, one day before the election, anong
Namumroblema na nga ng
Mm.
pakiramdam?
Ako? Wala. Ganun pa rin.
Alam mo ganito, ang sinasabi niya, may sinasabi
Manalo matalo, okay lang.
Ay. Pa guys, si Ate Rose Sabuya naman ang ating interviewin.
Ano yun?
Ate Rose, one day before the election, tomorrow na, big day.
Maganda pa rin tayo.
Oh, anong reaction? Anong nararamdaman?
Kabado, pero still maganda pa rin. Matalo't manalo, ganun pa rin ang ganda namin.
Yes.
Kami pa rin magkakasama.
Manalo
Yes.
At nagmamahalan, matalo't manalo, Team Blaso pa rin kami.
matalo. Team Blaso pa rin.
Yeah.
God, one God lang, ay, ang Diyos lang nag-iisa sa buhay namin. Magmahalan kami.
Ah, yes.
Yes.
Guys, ang interview naman natin ngayon, syempre, ang aming peace in order na si Committee si Boss Bert, ang aming tall, dark, and handsome. Ayan. Boss Bert, anong pakiramdam mo ngayon dahil bukas judgment day na natin para sa iyong second term?
Lakas mo mga asar ah. Hello, ma'am. Parang narinig ko yata na ano, parang
Siyempre, masaya ako. Ang ano ko, win or lose, masaya tayo dapat.
ibuburol yata nila na autopsy kay cremate.
Kung ano man ang ano sa kabila, di dapat ganun din sana sila.
Paano yun? Same process ba?
Yeah. Okay, thank you, Boss Bert.
Lahat tayo masaya. Kasi ang tinatakbo natin dito is para sa komunidad ng 1K.
Sino?
Yan. Thank you, Boss Bert.
Ito open na yun.
So, syempre, ito na ang second term natin at Judgement Day na bukas. So, anong pakiramdam mo?
Very excited.
Oh, excited daw siya, guys.
Mainit ang labanan.
<laughs> Iba-iba. Iba-iba ang kanilang mga reaksyon, guys. Alam niyo yan. Yun lang. Sabat. So, syempre, ito ang last day natin.
Isa-isa, interviewin.
Last day natin para bukas Judgement Day na. So, anong pakiramdam mo? Bilang bago.
Siyempre, kinakabahan. At ano, pero manalo, matalo, okay lang. At least na-try na tumakbo bilang BOD.
Yan. Good, ano siya, good positive mindset lang siya, guys. And so, syempre, eto na. Ito, importante natin tanungin. Dahil Judgement Day na natin bukas. Baliktarin mo yung sombrero mo, pakita mo yung kagwapuhan mo.
Maging bad boy ako.
Ay, ay, ay.
Tapos bad boy ako, nakapink ako.
Ipakita mo, ano ang iyong pakiramdam ngayong gabing ito dahil bukas, syempre, ito yung dito muna natin mapapatunayan kung talagang mahal ka ng mga tao. Second term mo na to.
Siyempre.
Pag nanalo ka, talagang mahal ka ng mga tao. Dahil talaga namang napakaganda ng ginawa mo. Anong pakiramdam mo ngayon?
Wala, masaya lang.
Dahil?
Dahil nagkaroon ng eleksyon ng isang Phase 1K muli at mayroong pagkakataon ng mga tao makapamili ng mga karapat-dapat na mga opisyales at maglilingkod sa komunidad.
Alright. So, yun lang guys. Sinasabi ko sa inyo yung mga ako ang tatanungin nyo. Syempre dahil second term ko na, kinakabahan pa rin naman ako dahil hindi naman ako sanay sa mga ganito. Lalo na may mga, ayoko kasi ng may mga siraan, may mga ano, dahil kami, talagang ginagawa lang namin ng maayos yung aming mga obligasyon dito sa Phase 1K.
Bahagi na yan.
Oo, kasi dito kami nakatira guys eh. Kaya talagang ang ano namin, ayaw namin mapahiya sa tao, lalo na dito nakatira yung mga anak ko. Gusto ko sana maganda yung komunidad para sa mga anak ko. At alam kong ganun din ang mga ano, mga gustong manungkulan, di ba, Fred?
Basta ang importante, pag ikaw ay napapwesto, gampanan mo yung iyong tungkulin bilang isang tagapaglingkod at isang leader sa isang komunidad. Hindi yung sasabihin pangalan lamang ang nakalagay, pero kailangan gampan-gampan din. At yan ay talagang priority mo bilang binoto ka ng tao dito sa
Tama. So, yun lang guys. At na ano nyo na yung aming mga anek, mga nararamdaman. So, ayun na. Tapos na. Okay. Bye guys! Kung di ka pa nakasubscribe, syempre subscribe ka sa aking YouTube account, Lissa B. Palero Vlogs. Sa aking TikTok account, at Mami Lisa. Sa aking Facebook page, Mami Lisa Vibes. Marami akong ano eh, anik-anik eh. So, yun lang. Bye-bye!
Bulog-bulog ng mangga.
I-upload ko to ngayon.